Ayan na nga guys, yan. Nag-snow na.
Oh, Jared, hindi kami nito.
Nag-snow na guys. Ah. Ayan, unang snow na. Tuloy-tuloy na to guys. Ah. Snow na naman. Ayan. Oh. Hindi pa naman siya ano, hindi pa siya nagpo-frozen pag ano, yung manipis pa. Hindi pa siya yung frozen na ano. Ayan. Sa likod ko garahe ito naglalagay ng basura, oh. Walang bakante, oh. Hmm. May basura na rin pala sa likod. Ayan, dulas. Ano? Madulas tong ano to eh. Snow na to eh. Nipis eh. Na?
Oh, flurry tawag dyan, flurry.
Hmm. Halata naman, tingnan mo yung ano, nag-iitim talaga yung daanan.
Dahil ba snow ngayon?
Hmm?
Madaming i-snow?
Mm.
Ha?
Oh no.
Ano?
Mm-mm.
Ilan?
Ayun.
thirty? twenty?
Grabe ka naman.
Ilan?
Wala naman sinabi, pero sabi mo magdamag na magka-flurry.
Mauso na naman yung swavel. Ayan na nga guys, nahatid ko na si Commander dito sa hotel na to. Ayan, snow na guys. Yeah. Dahan-dahan tayo sa ano guys. Oh, dulas yan yung anong yan. Snow na yan. Hirap na. Eh, tatlong taon na tong gulong ng sasakyan ko. Kaya medyo pudpud na rin. Siguro two years pa bago ako magpalit. Pwede pa yan. Dito-dito lang naman eh. Eh, ilang beses na kasi namin in, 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 in ano to, ah, nilong drive. Calgary at saka Edmonton. Tapos Van, lalayo. Kaya mag-ipon-ipon na naman tayo ng pambili ng gulong. Mahal ang gulong dito guys. Yung apat na gulong. Kunin ko yung ano, ah, four season yung ano niya, yung gulong. Season or wag lang yung ano, wag lang yung for winter tire. All season ang kunin ko guys na tire kasi para kahit mainit, hindi na ako magpapalit ng gulong. Pwede pang summer, pwede pang winter. Ayan. Kaya guys, update ko kayo mamaya. Bibili, bibili lang ako ng sa ano, sa punta ako ng seven eleven. Tara. Ito tayo sa seven eleven guys. May bibilin tayo yung ulam ng mga bata kasi hindi pa kami nakapag-grocery. Bukas pa kami nag- mag-grocery. Wala pang pang-grocery. Kaya ngayon lang kayo mag-grocery. Yan. Dito muna tayo seven eleven guys. <laughs> Mga trabaho ko nandito. Nagsundo rin sa asawa niya. Tara guys.
Tulog na yata. Uh, hala. Ha? Oh, yung baunin ng mga bata kasi hindi pa ako nakapag-grocery. Bukas pa yata kami mag-grocery. <laughs> Nag-out na siya? Ah, sige. Bili mo na guys.
Hi!
Hi.
Ano sa inyo po?
Itong ten chicken wings lang.
Okay, ilan po? twenty? Oh.
Hindi. Ano ba itong thirteen te?
Ano yan? May ten wings, ten wedges na po yan.
Ah, okay, yun na lang. Okay. Andiyan na si Nad sa labas ah.
ten wings, ten wedges po, please.
Oo. Bili mo na guys ng babaunin ng mga bata. Ayan guys. Ah. Nakabili na tayo ng baunin ng mga bata guys. Yung ulam lang kasi yung kanin meron na doon eh. Yun lang baon nila bukas. Tapos ayan. Snow daw guys. Magdamag daw tong snow. Tingnan ko bukas guys kung makapal na yung snow bukas. Pero tuloy-tuloy na to guys. Ayan. Sa ibang lugar dito sa Canada guys, ano na talagang grabe na yung snow. May, sa highway nga, meron ng ibang close yung highway kasi di pwedeng daanan sa ano kasi hindi makaalis yung lalo ng mga trucking, hindi makaalis. Yan. Kaya dito na tayo guys. Yan. Dito na ako sa bahay. Dulas ng kalsada guys. Ha? Dulas na. Ramdam na ramdam mo talaga yung lambot ng manubela. Lalo pag pinapaliko. Kasi siyempre Iniwasan nila yung ano. Ay guys, update ko kayo pag nasa bahay.
House is closed. I mean, their houses, you know,
Hello guys! Hello!
tunnels.
Punta kami guys ngayon sa mama nila, susunduin namin kasi mag-grocery po kami. Wala nang pagkain.
No!
At tomorrow walang pasok tong mga bata.
Um,
Ayan, kasama ko.
I don't want a grocery.
Uh, I wanna introduce um, what's uh, my daughter is Ryan Josephine.
right.
Say hi, baby.
I don't want a
Hello.
And my son, uh,
grocery.
Lance, put on your seatbelt.
Lance, si Henry Lance.
Lance, put on your seatbelt.
Uh, say hi, Lance.
Lance.
Hi.
Lance, put on your seatbelt.
Okay. Hi guys.
Please, actually.
Pupunta muna kami guys ng ano.
Pa, si Lance, oh, wala seatbelt.
Pa, I don't want.
Oh.
Pa, I don't wanna go. I don't want a grocery.
Let's go back there, Lance. You don't even have a seatbelt.
You want?
Use the seatbelt.
Pa, Pa, I don't want a grocery. <laughs>
So ano kakainin mo kung ayaw mo mag-grocery?
McDonald's.
Well, sige, pag uwi natin, bibili tayo ng McDonald's.
No, but you said we're gonna buy McDonald's today.
Kaya nga, bibili nga tayo mamaya pagtapos ng grocery. Ano ka ba? Unahin mo pa yung McDonald's kaysa sa grocery?
Shut up, Lance.
Where are we gonna put the fish? Are we gonna put the fish in the tank before we grocery?
We're gonna wait for the fish, Lance.
What?
We're gonna, Lance, you know what? Never mind.
Dude, I wanna buy the fish before we go a grocery. Because I do not like grocerying. It's dumb. I hate it.
It's not that bad.
But there, imagine we skip the um, you know, cross line an inch, and the police will just get mad, mad, even though it's an inch.
Yeah. Yeah.
Escaping North Korea is actually impossible. But this guy was escaping North Korea by running through, you know, through so many.
Ayun nga guys. Uh, update ko kayo guys pag nag-grocery na kami. Bye-bye! Ay guys, grocery muna.
One, <laughs> one, one day ago.
Kaya mga pinamili namin guys. Kool-Aid. Walang sesto.
Remember, this is the first flavor we ever taste. Ma, can you have the green one?
Hindi mo yan magugustuhan. I'm telling you.
Ma, Ma, remember, remember.
Oh, just one lang. Just one.
I remember drinking the green one.
Okay, I got it. I got it. I got it. I got it.